Panginoon, maawain ka. Walang hanggan ang iyong awa. Pero sa mundong ito na puno ng gulo, madalas naming nakakalimutan na may Diyos na naghihintay lang na kami muling lumapit. Ngayon, lumalapit kami. Muli kaming lumuluhod sa harap mo, dala-dala ang aming takot, ang aming kahihiyan, at ang bigat ng aming mga kasalanan. Hindi namin kayang itago sa iyo ang laman ng aming puso. Minsan, sa dami ng aming pagkakamali, naiisip naming baka hindi mo na kami kayang patawarin. Pero sa bawat pagbasa namin ng iyong salita, paulit-ulit mong pinapaalala: ang mga kaawaan ng Panginoon ay hindi nauubos, sila'y bago tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan. Kaya kahit paulit-ulit kaming nadadapa, bumabangon kami na ngayon sa iyo. Maawa ka sa amin, Panginoon. Ang awa mo ang nagpapagaling ng mga sugat namin. Hindi lang sa katawan, kundi sa puso, sa isip, at sa espiritu. Kaya namin huminga ngayon dahil sa iyong awa. Kaya namin dalhin ang bukas dahil sa iyong katapatan. Sa gitna ng kaguluhan ng mundong ito, kung wala ka, wala na kaming kakapitan. Panginoon, huwag mong hayaang lamunin kami ng pagkawalang pag-asa. Iligtas mo kami sa pag-iisip na kami wala ng halaga. Sa mga oras na kami binabalot ng kahihiyan, ipaalala mo na ang iyong awa ay hindi para sa karapat-dapat lang, kundi para sa lahat ng marunong lumapit at magsisi, tulad ng ama. Sa alibughang anak, ikaw ay laging nakaabang, bukas ang mga kamay, nag-aabang ng pagbabalik. Kung paanong binigyan mo ng pangalawang pagkakataon ang mga makasalanan sa Biblia, si Pedro, si Magdalena, si David. Nananalig kami na kami man ay bibigyan mo rin ng bagong simula. Bigyan mo kami ng panibagong lakas, gisingin mo ang aming buhay na pananampalataya. Buhayin mo ulit ang apoy ng pag-asa sa aming puso. Panginoon, sa mga panahong parang ang tanging naririnig lang namin ay katahimikan, yakapin mo kami. Sa katahimikang yun, ipaalala mo na minsan ang iyong katahimikan ay hindi kawalan, kundi isang paanyaya.
para kami manahimik rin at marinig ka. Kung kami nasaktan, hilumin mo ang sugat. Kung kami nalilihis, gabayan mo ang hakbang. Kung kami nawalan ng direksyon, ituro mo ang daan. Kung kami umiyak, punasan mo ang luha. Kung kami tumigil, buhatin mo pabalik. Hindi namin hinihiling ang buhay na walang problema, kundi buhay na laging may kasama kang awa. Ang awa mong hindi nagsasawa, awa mong hindi nauubos, awa mong sapat para sa ngayon at para sa kinabukasan, at sa mga oras na hindi na namin kayang ipagdasal ang sarili namin, salamat. Dahil sabihin lang namin ang iyong pangalan ay napakamapangyarihan na. Ikaw ang aming tagapamagitan. Ikaw ang aming Jesus. Ang katawan na pinako, ang dugo na ibinuhos, ang buhay na muling nabuhay, lahat dahil sa awa. Maawa ka sa amin, Panginoon, hindi dahil karapat-dapat kami, kundi dahil Ikaw ay Diyos ng awa. Tanging Ikaw lang ang makakapuno sa mga kakulangan ng puso namin at sa bawat pagsubok, panalangin namin na ang unang reaksyon namin ay hindi pagtakas, kundi paglapit sa iyo. Kaya ngayon, sa katahimikan, sa ingay ng isip namin, sa bigat ng damdamin, heto kami. Walang itinatago, walang dinadahilan. Inaamin namin, kailangan ka namin. Maawa ka, Panginoon. Maawa ka sa aming bansa, sa aming pamilya, sa aming mga anak, sa aming kinabukasan. Ikaw lang ang aming sandigan. Ikaw lang ang aming tanggulan. Ikaw lang ang aming pag-asa. Ikaw lang ang aming Diyos. Nang walang hanggang awa. Sa pangalan ni Jesus, Amen.